Sa mga bago dyan, turuan ko din kayo kung paano kayo magti-trade inbox. Okay, usually ito talaga yung ginagawa natin kasi nga mas easy po siya, especially pag busy tayo or hindi tayo nakapanel, di ba? Tapos, ganito lang, pag andito na kayo mismo sa homepage ng Poppo, pagka-open nyo, meron po siyang search icon. Okay, i-click mo yung search icon na yan. Tapos dito mo ipipaste or ilalagay yung ID number ng ka-trade mo. Kasi nga, 'di ba, pag mag-i-inbox ay magbibigay yan ng ID number. Okay? So, ayan, ID number. And make sure na ID number lang mismo yung itatype mo. Kung meron siyang letra dyan, kailangan yung i-remove yung letra or variables. Kasi hindi nyo siya makikita or hindi nyo siya masa-search. So, after that, i-click nyo lang itong search or search icon. Okay, pagka-click nyo sa search icon, automatic lalabas yung person. And then, sa baba, meron po siyang message. So, dito naman sa baba, message, ang nakalagay dyan, pag wala pa kayong conversation is hello or hi, I am not sure. Tapos, or message, if meron na kayong conversation, i-click nyo lang yan. It's either hello or message, i-click nyo lang yan. Pagka-click nyo sa button na yan, dito kayo pupunta sa mismong conversation ninyo. Tapos, meron kayong makikitang pink gift icon, gift box. I-click nyo lang yung gift box na yan. Tapos, andito yung mga gift lahat. Mamili kayo kung ano yung iti-trade nyo or isi-send sa kanya. For example, itong blimp. Ayan, pag na-click nyo na yung blimp, nag-highlight yan, tsaka na i-send nyo, i-click yung send. Okay na yan. Successful na yan.